Yun, magpapaaraw tayo mga kapinboy. Mag-aalas sais ng gabi. Lalakad-lakad lang ako dun sa park. Day off natin ngayon, Martes. Papasyal-pasyal lang dito sa park. At nakakainip din sa bahay. Kaya bukas pasok na tayo pang umaga. Mga ganitong oras kasi hindi masyadong masakit na sa balat yung init. Ay, mga alas sais ng gabi. Ganitong oras maganda maglakad-lakad. At hindi na masyadong mainit. Hindi na masakit sa balat. Papaaraw tayo ng konti. At mag-inat-inat. Nung nakaraan nagpunta kami doon sa ano, Lantern Festival. Napaka ganda ng experience doon. Taon-taon yun ginagawa. Naka, nakapag-experience din. Yun, last day nung nakaraang linggo. Buti nakapunta kami kasama yung may-ari ng bahay. Takbo-takbo tayo para pawisan. May dala pang bag oh. Didiretso ako mamaya sa Pack and Save. Bibili ako ng mauulam siguro. Pagkain.
Wala masyadong tao ngayon sa Mountfort Park. Wala masyadong naglalaro. Malinis. Wow, ang gaganda ng mga pine trees dito. Ang lalaki. Ang laki ng mga puno, <laughs> grabe. Ganda. Malamig. Presko dito sa ilalim ng mga puno. Kita mo naman kasi yan. Nakaka-relax. <sighs> Naglalaki ang mga pine tree. Malakas yung hangin. Presko dito sa mga puno na to. Malamig. Yung mga naglalaro ng cricket dito. Mga bata. May bahay dito, walang tao. Dito ako minsan tumatambay. Ayan, pwedeng tumambay dito. Malilim. Ang dami nga lang tuyong dahon. Ayan, dito. Tapos tanaw-tanaw doon, muni-muni. <laughs> Ayan, oh, ang ganda ng Mountfort Park. Malawak na Bermuda. Ayan. Dito lang muna tayo. Pahinga. May mga naglalaro ng volleyball doon. Oh.
Uso rin pala volleyball dito. <laughs> Meron sanang half court dun eh. Kaso wala naman, wala pa naman akong bola. Nakakalimutan ko bumili. Masarap sana mag, maganda sana maglaro dyan. Maganda dito, nakaka-relax dito. Nakakatanggal din ng pagod, nakakatanggal din ng stress. Dito sa Mountfort Park. Wala masyadong tao ngayon. Minsan kasi dito banda may mga naglalaro. Doon banda may mga naglalaro. Dito may tumatakbo. May mga duyan dito. Punta tayo. Ayun yung mga naglalaro ng volleyball. Ang ganda naman na ito. Woo! Naiikot yata ito. Ayun. Naiikot nga. Wow. Ang ganda. Paikutin pa natin. Ah, oh, di ba? Ang ganda. Ayos. Volleyball. Laki ng puno. Taas. Wow. Punta naman tayo dito sa kabila. Doon na tayo galing. Punta tayo dito. Yun, oh.
Yung mga naglalaro dyan, ng mga naka... Walang mga naglalaro dito banda. Ay, doon meron. Pero konti lang. Dito tayo sa ilalim. Ganda. Wow. Maganda maglagay dito ng upuan. Maganda magpahinga. Ang laki ng dalawang puno. Ang lalaki ng mga puno. Hindi mo mayakap eh. Ang hirap yakapin. Hindi kayang yakapin. Laki. Dalawa. Medyo basa yung lupa pala eh. Kaya siguro wala masyadong mga naglalaro. Pero dito banda, ang daming naglalaro. Ang daming tao. Medyo marami naglalaro dito sa lugar na to. Ayun o. Mga nag-iensayo yata sila ng laro. Mga nag-iensayo. Ngayon lang ako nakapunta dito sa lugar na to. Hanggang doon lang ako dati. Hanggang doon lang ako lagi eh. Ngayon, ngayon lang ako nakapunta sa area na to. Malawak talaga tong Mountfort Park.
Makarating na ako dito sa dulo. Ay, dulo na to eh. Layo na rin ang nilakad ko. May mga maraming sasakyan dito. M R F C. Anong meaning kaya? <laughs> Yun, halos napasyalan na. Halos naikot na natin itong Mountfort Park. Ang ganda talaga rito. Ayun yung sinasabi kong half court doon, no? May mga naglalaro din pala ng basketball. Ito sa lugar na to, parang naka-aircon. Lakas ng hangin, tsaka malilim. Dito sa ilalim ng mga puno. Ito yung half court. Naglalaro ng basketball. Maganda rin banda rito. Punta nga tayo doon. Mukhang maganda rito ah. Ay, may nagmumotorsiklo. Maganda rin dito. Oh, napaka linis tingnan. Maaliwalas. Ay no, napakaganda. Wow. Ganda. Malinis oh. Ay, mga nag-ano doon, mga, mga nag-iensayo. Right. Pasyalan lang natin itong lugar na to. Hindi ko pa napupuntahan to, ngayon pa lang. Ayan, mga nag, may nagpa-practice ng motor. Ayun, nagpapaangat ng ano, motorsiklo. <laughs> Galing.
Ayun oh. Ayun oh. Galing. Ganda dito, ganda ng lugar dito. Yung dalawa na sila. Dalawa na silang nagpa-practice. Nagpapaangat ng motorsiklo. Dito naman sa kanan ko eh, iba't ibang klaseng mga puno. Grabe, iba-ibang klase nga oh. Ito kakaiba yung, ito makintab na dahon. Ito kakaiba rin yung dahon nito. Ganda talaga ng mga puno at mga halaman dito. Eh, may tulay pala dito. <laughs> Ayos ah, tingnan natin. Oh. Meron palang tulay dito. Oh. Sukal. Mga, mga ano na to, mga bahay na. Ayan. Balik tayo doon. Punta tayo rito banda sa kanan. May mga gabi pa yata yun. Ay hindi. May nakikita ako mga upuan doon. Pwesto tayo doon. Ganda dito. Malilim. Malinis. Right. Ayan na naman yung motorsiklo oh. Pa-practice siya. Right. Doon tayo pupunta sa upuan. Pahinga tayo doon saglit. Ang ganda naman ng mga, ang ganda ng klase ng ano na to. Puno, lapitan nga natin. Parang ano, ano to, mga pine tree. Ganda. <laughs> Ganda. Ayan.
Yun, pahinga tayo dito. Alright. Whew. Ah, pahinga. Ang ganda ng pwesto natin dito. Nakaka-relax. Woohoo! Ayan, ang ganda oh. Wow. Yan ang tanawin dito sa Mountfort Park. Upo lang tayo dito. Ay, nagmumotor sa likod. Practice. So minsan marami yan sila eh. Dito sa Weymouth Road. Siguro minsan mga mahigit lima na nagpapaangat ng mga motorsiklo. Dito yan sa Manurewa. Paikot-ikot kung minsan. Tapos makikita mo pinapaangat to sa gitna ng highway. Nakakatakot. Pero sila parang walang takot, hindi natatakot eh. Ang gagaling. Yung mga naglalaro dun. Alright, pahinga muna tayo. Nagpahinga yung nagpa-practice ng motor. Nandun sila, dalawa pala sila. Meron pang isa, dumating. Nagpa-practice din. Pa-practice magpaangat ng motor. Maangat sila eh. Yun, tara. Uwi na tayo. Kahit papaano eh nakapaglakad-lakad tayo dito sa park. Woo! Buo.
<laughs> Ito yung bahay namin. Kaya lang pupunta ako ng Pack and Save. Bibili ako ng tubig pala, tsaka mauulam. Ayan. Punta tayong Pack and Save. Pack and Save.
Not even.
Yun, nakabili na tayo ng tubig. Meron din tayong blueberry, tsaka itong sausage. Ayan, ulam natin mamaya. Alright, tsaka baon bukas. Alright, uwi na tayo. Ayun mga kapinboy, pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng tubig. Alright. Alright mga kapinboy, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. God bless. Thank you.